yan. Ah, ganda. Sa may sandbar pa oh. Sa baybay ng kansana yan. yan. po. Oh, mga madaming suso. Si yan po na ipagkaloob sa akin ay po yan oh, starfish. Yan po, ganda oh yan. Tingnan niyo po oh, napakaganda mga bro mga sis po oh. Yan. Hantik po namin ito dito sa kasanayan, mga bro, mga sis. Yan po. Kasanayan, Pilar, Pilar Capis. Capis. Ayan po, ang ganda. Ang oh. haba po, ano ang tawag ito? Hubas sa Bisaya. Hubas, hubas sa po. Bisaya. Po. Ang laki ng hubas Ang oh. daming mga ano, susu. Ang daming mga susu. Na uh, mapagkalauban po, po kami. Isa, sinuwerte po, oh, na pagkalauban po kami dito Oh. Bihira po yan, mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Yes, po. Okay. Ay, didik ya, wag kang lumikit. Ah, didik ya, Boya. Yeah. Ah, ito, ito. Ya, Oh, oh. uh, ayan, itu ito po, didik ya sa sabi ni Sis Lisa. Ayun, didik ya. Ayun po, ayan oh. Nakakalag oh. Ay, pag dumikit 'yan. Nakakalagnat po 'yan, mga bro. <laughs> didik ya. <laughs> Takamu... <laughs> ano na na? Mm. -hmm. Yeah, Dami, ang daming ansuso. suso. daming ansuso. Mm, alililit. Ay, ah, buti hindi natapakan ni Ulan, dikya. Ha? Saan dikya? Ay, tawagin mo 'yung gamot ni dikya. Bola. Naghubas ang dagat, gani. -ano, ano, Naghubas ang dagat. Uh -huh. Hmm, doon. Yan. Siya sige po, mga bro, mga sis. Shout out po sa inyong lahat. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, mapadaan po sa aming munting channel. Paki-like and share and comment po. paki po ng notification bell para lagi kang updated sa aming mga video. God bless po. Ingat po tayong lahat.